forty thousand lang eh.
seven thousand, twenty-one thousand.
Hindi, hindi naman totally thirty days ang biyahe, pare.
Hindi, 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 yun na, yun na. Pagpalagay na natin ko lang.
Paano computation?
Hindi, pagpalagay.
Paano computation mo?
Pagpalagay na natin. Kasi thirty days lang ano eh,
Ah, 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 thirty
Hey!
impounded.
days, thirty days.
Hey! Oh, muna!
Ah.
Hoy!
Ah.
Mamaya na!
thirty days na ma-impound.
Ah.
Pagpalagay natin bumabiyahe ka, hindi.
Ang laki na walang ko.
Pagpalagay bumabiyahe ka ng thirty days, walang pahinga, at kumikita ka ng seven hundred.
Ah. Ah.
Diba kasi mo sabi mo six hundred to seven hundred.
Ah. Ah.
Ilagay na natin seven hundred.
Ah, plus, plus.
seven hundred times ten, seven thousand.
Ah.
Eh, thirty days, eh, times three, so twenty-one thousand. Abonado ka pa ng thirty-nine thousand.
Abonado ka.
Uh, tapos, nag-abono ka na ng thirty-nine thousand. Actually, abono mo yung sixty thousand buo kasi yung jeep mo nakapahinga.
Oh.
Bakit, sir? Bakit yung mga tricycle?
Pero ang tanong, saan kukuha ngayon ng
Ayun na nga.
Ay, mga pasero.
Pang araw-araw.
Sa loobin namin.
Nilabas sa T V.
May parating niyo sa gobyerno kung ano yung um, nararanasan namin tsaka yung mararanasan pa sa susunod na mga panahon.
Eh, katulad niya, ano, isang ano, Kaya nga, di ba, eh, ganun, i-interview siya. Siyempre, hinaing namin, sasabihin namin sa kanya.
Natin namin kasi na uh,
Tapos, hindi niya naman ini-air eh.
Hindi niya nilalabas.
Marami silang hindi nilalabas.
Baka hindi na siya pumupunta rito, sir.
Kaya kahit, kaya nagagalit po sa ibang driver.
Talagang binabara namin siya. Hindi, may nilalabas siya kaya lang ini-edit niya lang. Pinipili niya lang.
Hindi, yung magagandang ano, hindi, kasi may interview ako nga
Pinipili, pinipili niya lang, sir.
Magandang
ako.
Hindi, inedit
caption.
Konti lang yung ano.
niya nga lang yun, dinagdag.
Okay, actually, hindi, okay lang yung i-edit.
Kahit ako, na-interview nun eh. Kaso lang, hindi niya ini-air yung dapat hinainan.
Okay lang i-edit, pero sana kung ano yung mensahe.
Yung mga
Parang
Oo, oh,
hinaing namin.
kay,
nara, nakikita.
Wala.
kay Kuya Paul, yung kanina, di ba, nakita mo naman eh.
Hindi nga niya nilalabas eh.
Oo, oh, nakita namin. Maraming salamat sa iyo, Sir Manny.
Gusto namin bumiyahe.
Nakita namin sa T V, oh.
Yun yun, gusto namin bumiyahe, pero ayaw namin magmulta. Tama naman.
Pero hindi natin masasabi sa mga susunod na araw.
Mamaya na kayo kamo pagtapos.
Laban! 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 Laban kami!